Okay, maraming uh, salamat po, uh, Mr. Chair. Kay uh, Ginoong uh, Balatbat, sino po si Ginoong Balatbat? Kayo po yon. Totoo po ba na kayo po ay uh, nagdi-deliver po ng pera doon po sa bahay ni uh, or sa kondo ni Congressman Saldico? Uh, will you attest to that po na totoo po yung sinasabi ng boss ninyo? Uh, Your Honor, uh, bali ako po, uh, isang beses lang po ako nakapag-deliver doon. Gano'n karami po yon Kung inyo po natatandaan, ilang maleta, ilang sako, yung deliver po ninyong pera? Uh, Your Honor, uh, sa pagkakatanda ko po, uh, mga nasa six to 8 na maleta po. Six to 8 na maleta? Okay. Alam niyo po ba kung magkano halaga noon? Di ba kayo sinabihan kung diba, magkano? Wala, po kaming idea. Yun. Saan po ni dinala? Pero alam po ninyo na pera po ang laman ng maleta po na yon Uh, hindi po kinonfirm na pera, so wala po kaming idea. Okay. Saan niyo po diniliver yung mga maleta na yun? Uh, nung nasama po ako doon yung owner, uh, sa Valle Verde po. Eh. Ito po ba yung bahay ni Senator, ay uh, ni Congressman ako sa Valle Verde 6? ah uh, bahay po siya, pero hindi ko pa alam kung kay Senator. Uh, Sino po ang sumalubong po sa inyo doon? Mga tauhan po yung nandun. ano. Yun. Mga tauhan? Wala pong resibo na parang acknowledgement receipt or what? Basta i-deliver niyo lang po doon? Uh, hindi ko po alam Your Honor. All Alright, may papakita po kami slide ng bahay po. Ano po, kung ito po yung bahay na sinasabi ninyo na diniliver po ninyo sa bahay ni Congressman Saldico, pakilagay po yung bahay. Kung ito po ba, makonfirm lang po. Your Honor, uh, magkaiba you. po yan, Your Honor. Ah, magkaiba? Opo. Ah, uh, okay. Yung sasakyan ho na yan, alam niyo ho yan? Yung NFI 6319? Ah, uh, Your Honor, bali yan po yung nag-pick up po. Ng, yan po kasi, Your Honor, yung sa Fairview po. Ano naman yung sa Fairview? Bali yan po yung dinadala namin ni Christian. Na... Dinadala po na? Mga maleta din po yung dinadala namin. So hindi po isang beses. Kasi kung dinadala po namin, iba, sabi niyo iba, iba naman po ito. Sa so, ibang sasakyan naman po ito. Uh, opo, Your Honor. Bali po kasi yung, yung sa sinasabi niyo po na yung sa Valley Verde po, isang beses lang po nakapagdala doon eh. Yung, yung sa ano po. Yung ito? Iba, iba po yan nung ano eh? Sino po ang dinilibera ni naman ninyo ng pera dito? Itong, itong gamit yung sasakyan na ito? Hindi, uh, Your Honor, hindi po kami ang may gamit ng sasakyan na yan. Pero kasama po yan dyan sa inyong office, itong NFI 6319. Ah, uh, hindi po. Bali po, iyan po yung sasakyan ng kumuha ng mga maleta. Ayan ah, po. So nag-exchange lang kayo. Galing po sa sasakyan ninyo, inilipat niyo po dyan. Ah, bale sila po yung kumuha sa sasakyan namin. Saan po ang nag- uh, nangyari itong transaction na ito na palitan, na ikarga from your sasakyan to that sasakyan? Saan po nangyari ito? Ah, sa Phoenix uh, Petroleum po sa Dalia Street Fairview po. Doon po nangyari yung palitan, Opa. na inilipat sa inyong sasakyan yung pera. Okay. All right. Babalingin mamaya. Mr. Christian, ikaw naman po, ilang beses okay na kapag deliver ng pera po sa sinasabi ni uh, D. Alcantara. At kani-kanino po ang inyong pinagdeliveran? Uh, Doon po sa Dalia po, uh, pitong beses po. Dalia? Ano po yung Dalia? Yung ito pong binanggit ni... Sa Fairview? Opo, Fairview Opo. po. Okay, ilang maleta naman po yung diniliver niyo doon? Per deliver po, nasa 8 to 10 na maleta po. 8 to 10 na maleta. Nagtina-transfer like, din po ninyo. Hindi. Opo, opo, Kasama ko po si Mr. Andre. Opo. Kasama si Engineer Alcantara? Si Andre po. Ah, si Andre. Ako po yung driver niya. Ka para kanino daw po yun? Hindi po namin alam, Your Honor. Hindi nyo alam, pero may sumasalubong. Ilang opo. beses pong ganun transaksyon ang uh, ginawa ninyo, palitan po, o nililipat yung maleta? Diyan po sa Dalia, pitong beses po. Pitong beses? Opo. Ano yun? Buwan-buwan? Linggo-linggo? Magkakaiba araw po yun. Pero sa loob ng isang buwan? Hindi po. Hindi. Mga ilan? Pagitan? Ilang buwan? Ilang araw? Uh, sa November po, uh, limang beses po. Tapos mayroon pong January at March po. November, January at March. Apo. D. Alcantara, will you confirm? January, I mean November, January at March? Posible po, Your Honor, know, no, hindi ko lang po talaga sa, ma-recall. Saan galing po itong pera? Advance po ba ito ng mga contractor? Kasi, abay, Your Honor, uh, pinag-uusapan pa lang yung budget uh, ng November eh may budget na po kagad si Seksi si, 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 ad si ad Congressman ko. Advance po, Your Honor. Know, no. Actually, 'yung po Advance payment Apo. 'yung 'yung sa sinasabi niya po, ang 6-7 maleta. Approximately mga magkano po'ng pera laman nun? 6 na hanggang 8 maleta. Normally po ang isang maleta nagre-range po from 30 to 40 million, pagkakatanda ko po. Kasi nilalagyan po namin ng numero yon para po for total. Normally po, mga 30 to 40. Pinakamababa na po yung, pag maliit po yung maleta, mga nasa 25. Meron po, hindi ko po matanda kung meron po kaming isang maletang malaking malaki na kaya po yung 50. Pero bihira po yung 50. 40 to, 30 to 40 po normally ang isang maleta po. Ang for the information po, yan pong pictures na yan, uh, hindi rin po namin talaga alam kung saan po sila magpapalitan. Pero ang pagkakatanda ko po, yan po yung mga, hindi po kay Kong Saldi yung delivery na yan. Dahil ang kay Kong Saldi po ipuro sa Bali Verde at sa sino, BDC. Sino po yan? Ang delivery na po yan, yan po yung uh, dideliver deliver po kay uh, Josec Bernardo. Uh, po. Bakit sa Fairview po? Hindi po namin alam, mayroon lang pong binibigay na number tapos inuutos ko po dun sa chief of staff ko, kay Carlo, and si Carlo na po ang nakikipag usap sa mga driver. At uh, hindi ko po, kahit po ako, uh, si Engineer Bryce, si Engineer JP, hindi po alam kung saan po talaga ang location po. Basta yung number lang po, uh, kukontakin lang po ni Engineer Carlo na ibinigay po sa akin, binigay ko po sa kanya. Then siya na po yung magpe-prepare and then pap iutos na po sa... Di ba si Carlo ang nag-ano sa inyo? Dalawa. Sino po si engineer kasi uh, Carlo po? Sino yung, Siya po yung chief of staff ko na kumukuha po sa proponent po. So, nandiyan po ba si Mr. Carlo?